Another sharing video, mga idol. Merong alternator na dinala sa shop. So nagka-problema na talaga. Sunog ang stator. Ang dahilan ay ito, papasilip natin. Yon. Masyado nang lumaki yung kanyang butas dito sa kanyang main bracket ng alternator. Tapos ito, dapat ay mayroon itong washer o yung parang bushing na may washer siya, ganyan dapat. So ilang beses na kasi ito nangyari sa shop na dinala na ganito na ang kanyang sitwasyon. So papaliwanag natin ng konti. Siguro may nakaranas din na nung kanilang alternator, ang minsan sa mga Starex or sa mga 110 type na alternator, nababali or napuputol yung kanilang center plate bracket. Ito ay main bracket ito, ganyan. Ayan o, main ito, main bracket. Yung center plate sa may kwan yun banda, pulley. So pag nababali yon, doon na nakaproblema. Ang daming madadamay. Minsan nasasayaran yung stator. So sunog. So sa ganitong kaso naman kay sir, ito kay sir ito. Iyon, no. Ginawan ko ng video para to awareness na lang. Ang problema rito is complicated. Ang problema ay main bracket, ayan o, hindi nalagyan ng magandang washer or washer bushing. Yan. Dahil hindi lang ito basta-basta na bushing, dapat may with washer siya. Yan o, makikita natin with washer. So ngayon ang nangyayari ay sobrang luwag. Yan, sobrang luwag na siya. So ang masasuggest ko, dapat i-machine shop na to. Gagawan ito ng bushing na ganitong klase. Bushing na siya na may washer sa loob, ganyan. So ipapaliwanag natin bakit itong klaseng bushing at washer ang sasalpak natin. Dahil halimbawa ito ay isang, itong kamay ko, yan, oil pump ito, ganyan. So ang engine natin ay Starex or L3 oil pump, ganyan, normal yan. Sa katagalan ay numinipis ito, ito numinipis ito. So meron niyang bushing, dapat mahaba or mataas, ganyan. Ito halos uno. Yan, 1 inch yan. Yan, 1 inch.
Dapat pagka hinigpitan natin, ito ay lalapit ng lalapit. Itong main bracket, hindi yan gumagalaw. Itong bushing lang, gumaganyan lang yan. Yan. Pag hinigpitan natin, unti-unti. Pag nagtanggal naman tayo ng alternator, tapos inuga-uga natin, bumabalik yan, ganyan. Yan. Ngayon, kung kapos yung bushing na nilagay mo, yung hindi man lang siya aabot doon sa may main bracket, ang mangyayari, yung center plate ang unang mababali. Kung hindi man siya mababali, ito kakayorin niya to. Dahil itong alternator, halimbawa ganyan yung alternator, tapos pag higpit mo, gumagano na siya. Ang mangyayari is deform na. So, ang ikot ng rotor, yung components ng alternator, yung rotor. Ito, components ng alternator, stator. Kapag nag-deform na yung bracket, ito, sasayaran to ng rotor. Disgrasya ang stator. Nananahimik ang stator, tapos nag-deform ang mga bracket, ang magkaproblema yung component sa loob. Ito, hindi ito sayad. Walang sayad ito. Ang problema nito ni sir ay dito sa may rotor naman niya, hindi niya dala yung kanyang rotor ni sir, yung kanyang components sa rotor. Nagka-problema doon sa may kanyang shafting. So, complicated na masyado itong alternator ni sir. Sa rotor, may problema yung kanyang shafting. Dapat makinis yon. Kasing kinis ng camshaft or yung camlube. Yan, yung mga crankshaft, ganyan. Kasing kinis nun. Makinis pa sa mukha natin. Tapos dito naman, dapat may bushing, ganyan. Pag igaganyan natin, mahaba. Huwag yung maiksi. May allowance talaga kapag naghigpit tayo, gumaganyan. May natira pa siya sa dito. Ito sa may dulo niya, may matitira pa. Hindi yung pag hinigpitan natin, halimbawa, ganyan ang nabibili natin. Halimbawa, ganyan. Pag hinigpitan natin, ganyan na siya. Hindi pwede yan. Kung halimbawa, naghigpit tayo, tapos ito na ang madideform or gagalaw na ito, disgrasya na. Doon na papunta sa kapahamakan. Ang madadali is components. Itong stator, sensitive. Kapag naligo na ito or basang-basa to ng oil, parang piniprito ito. Ito, magnetic wire. So, alam naman natin, magnetic wire, tapos nalagyan ng oil, ay parang nagpiprito tayo. So, sunog to ang stator. Kung ito naman, ang madadali, so IC. Yan. Ito. Pagka basa ng oil, delikado ang IC. Masisira. So, sa puntong ito, nakikita natin sa IC ni series, okay pa naman. Ang nadali lang, itong stator. Basa ng oil. Yan.
Itong ginawa ko na video para to sa mga baguhan. So sa mga veterano siguro alam na to. Pero sa nakita ko ngayon, hindi ko alam, matagal na yata yung gumagawa nito, yung technician, pero hindi pa siguro alam yung kung paano gumawa ng technique. So ang technique is ganito lang dapat. Mahaba yung bushing na nilalagay natin, tapos hindi yung sobrang luwag. Yung sakto lang na mapukpok natin ng martilyo. Kapag hinigpitan natin, gumaganyan lang yan, yan, yan. Tapos pag tagtanggal tayo ng alternator, yan, bumabalik din siya. Normal natin inuuga-uga yan. So, sayang. May nadali na pyesa. So, dito sa shop, hindi ko pinapalagpas. Prangka-prangka ako dito. Kung gusto ko na papalitan ng bago, kaya sasabihin ko na sa customer, bili ka na lang ng bago. Di balay na hindi ako magkapera. At least, safety pag kinabit sa makina. Ganon ako rito. Kagaya rito, gusto talaga ni sir ipapariwain. Sabi ko, bumili ka na ng bago dahil complicated ng alternator. Eh, medyo kinapos siya. May crisis sa bulsa. So, no choice din ako. Kailangan talaga niya na ipaparewind sa akin. So, sige, ipaparewind pero wala na akong warranty. Dahil yung mga bracket niya ay sobra ng complicated sa rotor, may gasgas na yung shafting. Tapos ito yung pinaka-concern ko, delikado ito. Yan. Kaya sinishare ko ngayon ito sa mga baguhan or sa mga gustong matuto talaga. Dahil karamihan sa mga naging technician ay yung alam na nila, yung pinanindigan nila. Hindi na sila natuto kahit na nandyan na yung trouble sa kanilang harapan. So shout out sa makikinig dito sa aking awareness vlog. Sharing video ito. Para ito sa makikinig, pero sa mga matitigas na ulo, tapos patuloy pa rin ninyong ginagawa to, ito. Ayan oh. Lala na ito. So dapat unang-una pa lang ay inaagapan na ang trouble na to. So sayang. So shout out sa lahat ng mga technician dyan, sa mga gustong matuto. Ito na pagkakataon ninyo. Makikinig lang kayo sa mga sharing video natin. Walang madadali na pyesa. Iyon, oh. For awareness video lang to. So, thanks God. And thank you for watching.